Sisipin ko ng buhay at lalamunin ko ng buhay. Ubusin kayong lahat. At didilahin ko ang iyong singit, lamon. Ha!
Bakit hinayaan nyo? Hello. Mayroon ako dito mahigit isang libong milyon na mga dokumento na tiyak na masisiyahan ka talaga. Yes. Gusto ko sanang ibenta ko sa'yo to. Yes. Sana ang ating tagpuan. <laughs> Lamon, lamon. Dumating na tayo dyan. <laughs> Kailangan lang natin ng pasensya. Huwag nating ilabas ang ating galit. Wither-wither lang yan. Dahil kapag mahuli mo yan si Tanggol, talagang wasak na wasak yan. Hayaan mo lang ang negosyo ang asikasuhin mo. Mahigit isang libong milyon ang aking faktura ngayon. Saan tayo makikita? <laughs> Sisiw lang yan si Tanggol ang pag-uusapan natin. Itong sinasabi ko sa'yo, Lamon. Ikaw, kung gusto mong ang papatay ang aking mga tao,
Oh no! Oh no!
kasi puro ka lang salita, wala ka sa gawa.
Oh no!
Sige, saan tayo magkikita? Kailangan kumpleto lahat ng pera. Dahil kumpleto ang aking Paktura, alam mo na yon. Sige, sige. Hayaan na natin yan. Pagkatapos ng ating uh, deal nitong ating mga negosyo, ipapatay ko yan. Yes. Sige, sige. Salamat, salamat Lamon. Thank you. <laughs> Maluloko ko naman si, si Lamon. <laughs> Nabitag ko ang kanyang kahinaan. <laughs> Talino lang ang gawin. Magpapayaman ako. Tutumbahin ko ang kanyang kalagayan. Inuubos na siya ni Tanggol. Magbantay ka. <laughs> Ako ang tutugis niya. Gagamitin ko muna si Tanggol. Gamitin ang utok, hindi puro daldal. Pero ngayon, isang pakulo lamang ito. Bibigay ko muna itong aking sinabi sa iyo ng mga paktora. Susunod ay alams na. <laughs>
No, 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 no.